Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Musika. Ito ang nagiging sandalan ng bawat tao sa tuwing sila ay may pinaghuhugutang problema o inspirasyon sa buhay. Pero maaari ba na ang nilikha o kinanta mong musika ay mangyari mismo sa iyong buhay? Ako nga pala si Mika. At dito sa kwento kong ito ay inyong malalaman kung paano nabigo sa pag-ibig ang isang musikerang tulad ko. O sa madaling salita, ang pagmamahal na ninanais ko ay nangyari sa lyrics ng kanta. Ngunit kabaliktaran ang nangyari sa realidad. Musikera na napamahal na sa musika mula sa pagkabata. Iyan ang naging katangian ko. Dahil nga sa mga nasa music industry din ang mga magulang ko. Kaya naman namulat na talaga ang mata ko sa mga tugtugan. At nung ako nga ay high school na, ay dito na ako unang pumasok sa industriyang ito. Araw-araw ay lumilikha ako ng mga bagong kanta. Nagsusulat ng mga awitin na naglalarawan ng aking pagmamahal at damdamin sa buhay ko. And guess what? Dahil nga rin sa talento ko na to, ay mabilis nag-boom ang career ko sa pagkanta at pagiging isang composer. Kung kaya't marami ang kumontak sa akin upang ako ay maging isang singer ng kanilang banda. Pero mas pinili ko na sa small band ako sumali. At dito nga dumating ang isang tao sa buhay ko. Siya si Andrew, isang gitarista ng bandang aking sinalihan. Sa una pa lamang, alam ko nang may espesyal kay Andrew. Ang boses niya at astig na pormahan nito sa tuwing nilalaro niya ang kanyang gitara ay siyang pumukaw sa atensyon ko. Ang pagtugtog niya ay tila isang hamon sa aking kakayahan. Hindi ko tuloy maiwasang ma-inlove sa kanya dahil sa kanyang angking galing at sa mismong pagkatao niya. Hanggang sa, "Ang ganda naman ng boses mo, Mika. Parang anghel ka sa sobrang galing mo," sabi ni Andrew sa akin. Isang gabi habang kami ay naghahanda sa paparating na kompetisyon ng aming sasalihan.
Ay, salamat po kuya. Pero hindi naman po. Nahihiyang tugon ko sa kanya. Feeling ko tuloy, ang galing-galing ko na talagang maggitara kapag ikaw ang kumakanta. Sagot naman niya sa akin. Dito nga ay hiyang-hiya na talaga ako. Dahil sa nakatitig pa ito sa akin habang sinasabi niya yon. Nginitian ko na lang siya. Pero laking gulat ko nung lumapit pa ito lalo sa akin at saka ako ay kanyang kinantahan. Nung narinig ko nga ang boses niya na sinabayan pa ng paglaro niya sa gitara, ay para bang ang bawat tono na binibitawan niya ay dumediretso sa puso ko. Ang galing! Pabulong kong pagkakasabi habang hinihit ni Andrew ang high note. Napatawa nga ito nung napansin niya na napanganga ko ng bahagya dahil sa talentong ipinakita niya sa akin. Ikaw talaga oh, napapanganga ka pa. Baka ma-inlove ka na sa akin yan ah. Biro nito habang ginugulo ang buhok ko. Oo, nai-inlove na talaga ako sa'yo. Sa isip-isip ko pa nga. Pero hindi ko muna ito ipinagtapat sapagkat hindi pa ganun ka-clear ang nararamdaman ko sa kanya. Habang lumilipas ang mga araw, at dito nga ay mas lalo ngang napapalapit si Andrew sa akin. He likes me daw dahil nga raw sa same vibes kami. Pero being me, ay nag-a-assume ako na baka gusto rin niya ako. Dahil nga sa masyado itong malapit sa akin. Hindi rin nagtagal ay tuluyan na nga rin kaming naging mag-close nito. Nagkaroon pa nga kami ng mas maraming moments na purong musika at mga usapang love life at personal life. Sa bawat hagikik ng gitara at bawat hampas ng drums, unti-unti nang nahuhulog ang puso ko sa kanya. Lumipas pa ang ilang buwan at dumating na ang araw na tuluyan ko nang naramdaman na hindi na pagkakaibigan ang nararamdaman ko para kay Andrew. Napagtanto ko kasi na may special place na siya sa puso ko. Kahit na hindi pa kami ganun katagal magkakilala. Pero pilit ko itong itinatago sa kanya sapagkat hindi ko alam kung paano ipagtatapat sa kanya ang itinitibok ng puso ko. Isa pa ay baka mawala rin ang aming chemistry sa musika.
Ngunit isang gabi, habang kami ay nagkakape ni Andrew sa isang coffee shop, ay bigla nga itong nagtanong sa akin. "Mika, why you choose music than degree?" Ito ang kanyang itinanong sa akin. Alam niya kasi na hindi na ako nagkolehiyo upang pasukin ang music industry. At sa pagkakataong ito, ay dito na ako nagpahaging sa kanya. O sa madaling salita, ay pasimpleng pag-confess sa kanya. "Ah, sa tingin ko kasi, dito ko sasaya at dito ko makikilala ang taong magpapasaya sa akin." Sagot ko naman sa kanya. "Ah, kaya pala nagko-compose ka ng confession song ano?" Biglang sabi niya na siya namang kinagulat ko. "Paano mo naman nalaman?" Bulalas ko sa kanya. "Sinabi lang ni manager sa akin." Patawa-tawang sabi niya. "Bakit parang ang big deal naman sa'yo na nalaman ko yun? Para sa akin ba yon?" Tanong pa nito na siyang kinatulala ko. Ilang segundo kong napatahimik sa sinabi niyang yon. Kaya naman kaagad niyang binawi ang sinabi niya. "Hoy, joke lang. Ito naman oh, hindi mabiro." Eka nito. Ngunit hindi ko na ito pinansin. At sa halip ay nagmadali na akong umalis sa lugar na yon na walang pasabi-sabi. Mula nung nangyari yon ay magkakahalong emosyon na ang nararamdaman ko. I don't want to assume. Pero pinipilit pa rin ng puso ko na mag-assume ako. Na baka same kami ng nararamdaman. Na baka mahal din ako ni Andrew. Hanggang sa, "Team, relax ha. I know we are in a big stage na. Pero maintain your composure, okay? Do your best and always remember na the team that stay together wins together." Paalala ng manager namin bago kami sumalang sa final round ng isang big competition. First time naming makaabot sa ganito. Kaya naman sobrang bilis ng tibok ng puso ko. Dahil nga sa ako ang magli-lead ng singer sa competition na to.
Nanginginig ka. Kumalma ka lang, Mika. Alam kong kayang-kaya mo yan. Pagpapalakas ng loob ni Andrew sa akin. Pero hindi ko pa rin siya pinansin. Kaya naman bago kami mag-perform, ay hinawakan nito ang kamay ko. At sinabing, "I'm so proud of you, Mika. And whatever happens after this, always remember that I still like you. Your style, alright? Come on, let's rock this." Ang salita niyang yon ang siyang mas lalong nagpabilis ng tibok ng puso ko. Kaya't ako ay lumabas sa stage na nanginginig at wala sa sariling nag-perform. At dahil nga rin sa kabang nararamdaman ko, hindi naging maayos ang pag-perform ko. Pinagtawanan pa nga ako ng mga audience nung ako ay napiyok sa pagkanta. Kaya naman, dahil sa kahihiyan, pagkatapos na pagkatapos naming mag-perform, ay mabilis akong lumayo sa lugar na yon habang tumutulo ang luha ko. Pero hindi ko inakala na susundan ako ni Andrew dito. "Let's sing our song here," sabi nga nito bago niya simulang i-play ang tono ng favorite naming i-duet. At iyon ay ang Ipagpatawad Mo. Dahil nga sa ginawa niyang yon, ako ay kanyang napakalma. "Don't cry. You still did your best, Mika. And for me, you are still the best female singer in this competition." Pag-cheer up niya sa akin. Hindi ko na nga napigilan ang sarili ko na yakapin siya. At saka sinabi ang katagang, "Thank you for always there for me, Andrew." Ilang minuto nga ang lumipas at dito na ako naglakas loob na ipagtapat sa kanya ang nararamdaman ko. Ipinakita ko kasi sa kanya ang kantang aking na-compose. "Wow! Ito ba yung confession song mo? Ang galing mo talagang mag-compose." Paghanga pa niya habang binabasa ang lyrics ng kanta. "Andrew, may request sana ako sa'yo eh," sabi ko sa kanya. "Ano yon?" Tanong naman niya sa akin. "Pwede ba nating i-duet ngayon yung kanta na yan?" Tugon ko sa kanya. "Sure, excited na nga akong tugtugin to eh." Natutuwa niyang sabi bago niya sundan ang mga tone na naka-include sa lyrics. At dito nga kami ay nagduet.
Mahal kita. Mahal kita. Pagkanta ko sa huling lyrics habang nakatingin kay Andrew na focus na focus sa pagigitara. At nang natapos nga ang kanta, ay dito na ako naglakas loob na sabihin kay Andrew ang nararamdaman ko. Andrew, mahal kita. Diretsahang sabi ko sa kanya. Sa sandaling yon, parang bumagal ang ikot ng oras. Tumigil ang musika sa paligid namin at ang tanging naririnig ko lamang ay ang tibok ng aking puso. Ngunit sa kabila ng aking pag-amin, ang akala ko na magiging maganda ang kahihinatnan ng pag-amin ay nagkakamali pala ako. Huminga muna ito ng malalim. Ngumiti muna ito sa akin bago niya sabihin ang bagay na dumurog sa puso ko. Thank you for your confession. I really like your confidence, lalo na nung naglakas loob ka na aminin to sa akin. Yes, mahal kita, pero as a friend lang. Nais ko sabihin sa'yo na may iba akong gusto at hindi ikaw yon, Mika. Pero, wala nang pero-pero. I know, Mika. Naiintindihan ko na baka nabibigyan mo ng kahulugan ang mga ginagawa ko sa'yo. Sorry, pero siguro I need to distance myself to you dahil ayaw na ayaw ko talaga na binibigyan ng meaning yung pagtrato ko, lalo na sa mga babaeng tulad mo. Pagputol niya sa nais kong sabihin. Kala mo ang hinahampas niya sa puso ko ang gitara niyang hawak-hawak sa sakit ng mga salitang natanggap ko sa kanya. Well, maybe ganito talaga ang ugali ni Andrew. Pero hindi ko naman siya masisisi. Dahil sinasabi naman niya talaga sa akin noon pa man na gusto niya ako maging kaibigan lamang. Kung tutuusin, ay ako rin naman ang may pagkakasala. Kung bakit ko to nararanasan at kung bakit nasisira ang pagsasamahan namin ni Andrew. Musika ang nagdala sa aming dalawa upang kami ay magkakilala. Subalit sa musika ng pagmamahal ko sa kanya, ay musika rin ang magiging dahilan upang kami ay paglayuin ng tadhana. Iniwan nga niya ako dito na mag-isa at durog na durog ang kalooban.
Simula nga nung nangyari ang insidenteng yon, ay napagdesisyonan ko na na umalis na lang sa bandang yon at magpakalayo-layo muna para maghilom ang sugat na natamo ko kay Andrew. At makalipas ang isang taon, ay tuluyan na nga akong nawala ng connection sa kabanda ko, lalo na kay Andrew. Well, effective naman ang paglayo ko dahil nga naghilom na rin ang sugat na natamo ko. Mas nag-focus na lang din muna ako sa sarili ko at sa fashion ko sa pagkanta. Hanggang sa isang araw, habang ako ay naglalakad sa mall, ay dito ko muling narinig ang favorite song namin ni Andrew. Kaya naman nung ito ay aking narinig, ay napangiti na lang ako ng mapait. Bago sabihin ang katagang, "Ikaw pa rin ang paborito kong musika. Kabisado ko pa, pero hindi ko na kinakanta." Bago ko tuluyang kalimutan si Andrew sa buhay ko. At dito na nga nagtatapos ang kwento kong ito. Well, sa pag-ibig, minsan hindi sapat ang musika upang mapanatili ang pagsasamahan. Sa likod ng magagandang tugtog at maalam na damdamin, maaring may mga pangyayari na hindi inaasahan na magdudulot ng paghihiwalayan. Subalit sa bawat pagsubok at pighati, marahil ang musika pa rin ang magbibigay ng kahulugan at pag-asa sa mga pusong sawing tulad ko. Kaya naman masasabi ko na ang pag-ibig sa musika ay patuloy na magbibigay ng inspirasyon at bagong simula sa mga pusong handang magmahal muli. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Mika at ito ang kwento ng buhay ko.